Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Bumaba ang poverty rate sa Pilipinas sa unang 6 na buwan ng 2023 kumpara noong nakaraang taon. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, umabot sa 22.4% ang antas ng kahirapan sa unang kalahati ng taon, mas mababa kumpara sa 23.7% noong 2022. Katumbas ito ng 224 sa bawat 1,000 Pilipino mula sa mga pamilyang hindi sapat ang kinikita para sa kanilang mga pangangailangan ayon kay PSA Chief at National Statistician Dennis Mapa. Bumaba rin anya ang mga insidente ng kahirapan sa mga pamilya noong unang semester ng taon sa 16.4% mula 18% noong 2021. 15 sa 17 rehiyon sa bansa ang nakitaan ng pagbaba sa poverty incidence mula 2021 hanggang 2023. Partikular ito sa National Capital Region, Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, Soccsksargen at Caraga. Naunang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layunin ng kanyang administrasyon na ibaba ang poverty rate sa 9% bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Nagtakda naman ang gobyerno ng growth target range na 6.5 hanggang 7.5% bunsod ng inaasahang epekto ng El Nino sa ekonomiya sa 2024. Walang Pilipino na nasaktan o nasawi sa barilan sa Charles University sa Prague, Czech Republic kung saan 15 tao ang napatay. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Czech Republic, ligtas ang 6 na estudyanteng Pilipino sa Charles University. Patuloy naman nagbabantay ang mga otoridad sa sitwasyon sa eskwelahan. Batay sa ulat, isang estudyante ang nagpaputok ng baril sa loob ng Philosophy Department ng Charles University noong Huwebes. Maliban sa 15 napatay, nasa 24 na tao ang iniulat na nasaktan. Napatay naman ang mga otoridad ang namaril at inaalam pa ang motibo sa krimen. Nagpahayag naman ng pakikidalamhati ang Embahada ng Pilipinas kaugnay ng insidente. Binalaan rin ang mga Pinoy na manatiling alisto at iwasan ang pinangyarihan ng pamamaril. Sinuspinde ng 30 araw ng National Telecommunications Commission ang operasyon ng Sonshine Media Network International o SMNI, ang broadcast station ng ebangelistang si Apollo Quiboloy. Sumunod ang NTC sa panawagan ng Kamara na suspindihin ang istasyon dahil sa pagpapakalat umano ng maling impormasyon. Binigyan din ng NTC ng 15 araw si Quiboloy para magpaliwanag kung bakit hindi dapat managot ang SMNI sa paglabag sa prangkisa nito. Magsasagawa rin ang NTC ng pagdinig sa suspensyon ng SMNI sa Enero 4, 2024. Bago ito, iniutos ng Movie and Television Review and Classification Board na suspindihin ang dalawang programa ng SMNI ng 2 linggo.
Sinita ng MTRCB ang mga programang Gikan sa Masa para sa Masa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang Laban Kasama ang Bayan nina Lorraine Badoy Partosa at Jeffrey Celiz dahil sa umano'y pagpapakalat ng fake news. Inalmahan naman ni Senador Imee Marcos ang pagsuspinde sa SMNI sa paniniwalang sinisikil nito ang karapatan sa pamamahayag. Ngayong Kapaskuhan kung saan kaliwat kanan ang party at reunion, nagpaalala ang Department of Health sa publiko na mag-ingat sa pagkain. Payo ni Health Undersecretary Dr. Eric Tayag, maghinay-hinay sa pagkuha ng pagkain at huwag kumain ng sobra o lagpas sa kayang ubusin, lalo na sa mga buffet. Ito ay para maiwasan ang mga posibleng problema sa kalusugan. Kung maaari ay kumain umano ng kaunti sa bahay bago pumunta sa party para hindi matakam sa pagkain at maging takaw mata. Dapat rin anyang umiwas sa pagkain ng mga putaheng sobrang matamis, maalat at mamantika. Dagdag ni Tayag, iwasan din ang mga mabibigat na inuming nakalalasing o may alkohol. Payo nito para maiwasan ang sobrang pagkain, maglaan ng mas maraming oras sa pakikipag-bonding at pakikipagkwentuhan. Samantala, pinayuhan din ni Tayag ang publiko na magsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar sa gitna ng muling pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Nakaantabay naman anya ang mga ospital para sa anumang emergency ngayong Kapaskuhan. Paskong Pasko na sa palasyo dahil puno ito ng mga tawanan at kasiyahan sa handog na libreng rides at mga palaro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng unang pamilya. Pagpatak ng alas 6 ng gabi, takbuhan ang mga bata sa pagpasok sa Malacañang para makasakay sa mga rides at makalaro ngayong panahon ng Kapaskuhan. Buhay na buhay ang Malacañang grounds na napuno ng tawanan ng mga bata na sinabayan pa ng mga masasayang awiting pamasko. Hindi alintana ng mga bata ang mahabang pila para makasakay lamang sa iba't ibang mga carnival rides ng libre. Kabilang dito ang carousel o merry-go-round, rocket ship, basketball, claw machine para makakuha ng mga stuffed toys at go-kart. Ang mga nakakatanda naman ay naghihintay habang kumakain sa mga nakapaligid na food stalls. Nakakatuwa ring makita na maging ang ilang mga magulang pati na ang kasama nilang kuya o ate ay nag-e-enjoy din sa kanilang pagsakay sa mga rides. Ang iba naman masaya na sa pagkuha ng mga litrato at selfie sa loob ng palasyo. Binuksan ni Pangulong Marcos ang Malacañang sa publiko ngayong panahon ng Kapaskuhan na nagsimula noong December 16 kasabay ng pagsisimula ng Misa de Gallo. Binubuksan ang gate ng Malacañang simula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi, magtatagal ito hanggang December 23. Si Pangulong Marcos ay patuloy na nag-aanyaya sa publiko na bumisita at makisaya sa kanila sa palasyo.
Merry Christmas po sa inyong lahat. At muli, dahil Pasko, ay binuksan po natin ulit ang palasyo para sa inyong lahat. Open house po kami ngayon.
Habang may simbang gabi, open house po ang palasyo, puntahan po niyo kami, bumisita kayo, kompleto ang mga pakain natin ng bibingka at saka siyempre yung specialty ko, puto bumbong. At lahat ng mga anak ninyo, mga bata, para magsaya naman sila habang nag-aantay ng simbang gabi. So sana magkita tayo rito sa palasyo para meron tayong Pasko sa palasyo.
Ilang araw na lamang at Pasko na at siguradong puspusan na ang paghahanda ng maraming Pinoy para masayang maipagdiwang ang okasyong ito. Kaya naman tinanong namin ang ilan sa ating mga kababayan kung ano ang plano nila sa pagdiriwang ng Pasko.
Actually po yung Christmas kasi is naka-duty po kasi ako ng 24, parang dito na rin po yung ano namin ng Noche Buena. Since nandito naman po ako, baka yung husband ko is pumunta na lang po dito. Wala naman po kasi kaming baby para, kumbaga kami lang dalawa together. Dito na lang din namin mapipili na mag-celebrate.
Bibiyahe lang po, mamamasada. Eh, meron po kaming police station dyan.
Eh, siyempre, unang-una, humingi tayo ng paspas sa Panginoon na malaging malakas ang katawan, magandang kita para ang pag-celebrate ng ating mahal na Panginoon ng Christmas ay mas masaya.
Ngayon, eh maghahanda rin ng konti. Wala po, yun lang pong operator ko, meron pong Christmas party.
Simple lang. Simple celebration lang naman eh. Yung abot ng makakaya na kita namin. Yun lang po.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 3 araw na lang Pasko na. Ako si Willard Barcelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.